Kahit mabagyo-bagyo, ayan. Basta may ano, pambili ano guys, oh. Huli. Huli na naman. Ulam na naman tayo. Kano kilong ganyan? Ha? <laughs> Ayan sila guys. Ay, salamat nakauwi at may pang ulam na naman. Ang dami pala eh. Oo, maliliit ng bangus pala eh, no? Ah, ulam. Ulam tayo guys. Lakas ng ulan. Balik pa kaya eh? Ano ba?
Ano nila?
Bangus.
Balik pa kayo? Sino kasama mo?
Kano kilong ganyan?
<laughs> Hindi na
Mga 150 lang siguro to.
Hindi na makakilo si Biroy. Ay, balik pa kayo, may madagdagan pa yan.
Roy, ko kaulam, Roy. Ito, mainit lang lang.
Bila ko doon, oh, ng ano?
Ah, kain na sana sila.
Oo.
Ilok ka ng ulam.
Apat, kuhanin ko, apat.
Balik pa raw sila eh.
Kain muna, kain.
Ay, Mama! Eh, hindi ka nagsama naman, si.
Ah, dito sa nila sa bawo.
Babad na, babad.
Mareng! Balik na na.
Nakabili tayo ng bangus. Ayan, apat. Ayan, apat na piraso. Ay, thank you. May pangulam na naman tayo mga idol. Apat na piraso. Ayan. Sigang natin ito mga idol. Ayan. Ayan, lalaki na. Huli nila. Kahit nabagyo, eh, ano pa rin. Kailangan man lambat. Para may pang ulam-ulam ba? Para pang bigas-bigas ba? Ayan. Dami na natin ito mga idol. Thank you. Kain tayo guys. Yung ating bangus. Kanina naluto na natin, oh. Thank you Lord. Ng bagyo yata. Pakbet ba? Sayang. Buksan natin to. Kain po. May butos po.